Nanay Rosario. Nay?
Magandang umaga po, sir. Ang lagi ko lang naman hulong hiling ay yung magkaroon ng linaw ang pagkawala ho ng aming anak. Dahil 4 na buwan na ho, ngayon hong susunod na buwan, halos 5 buwan nang wala ho kaming alam. Wala ho kaming alam kung nasaan talaga siya. Kahit ho medyo nakikita at nalabas yung mga balita na ganito ang nangyari sa kanya. Pero wala naman ho kaming nakikita o nalalaman kung nasaang lugar siya, kung saan siya dinala, kung ano ho ba talaga ang nangyari sa kanya. Wala ho talaga kaming alam. Yun lang ho, sir, ang lagi naming hinihiling na magkaroon ho ng linaw ang pagkawala ho ng aming anak.
Nung pong mga unang araw na nawawala ang inyong anak at kayo po'y lumapit sa PNP, ano naman po yung naging sitwasyon? Paano naman po tinanggap ng PNP yung inyong reklamo?
Nung kinabukasan po ng pagkaalis niya, noong gabi po, nagpasama po kami na hanapin namin doon sa lugar na sinabi ni Kat, ng aking anak, na nandoon siya, na doon yung punta niya. Sinamahan naman po agad kami nila kung saan ho po pwede namin siyang hanapin. Hanggang sa nagtuloy-tuloy po yung paghahanap, wala ho talaga. Hindi ho talaga namin, hindi ho namin makita at wala ho kaming malaman tungkol sa pagkawala niya.
Nay, kailan niyo po nalaman na yung anak niyo pala ay girlfriend ni Major De Castro?
Noong gabi po ng 13, October 13, nung pumunta po kami sa police station sa amin sa Tuwi, may nag-message po kay Ching sa anak kong panganay na kaibigan po ni Kat. Noon po namin nalaman na siya ay may boyfriend na iyang sinasabi pong yan.
At nung malaman niyo po na boyfriend nga niya itong si Major De Castro, sinabi niyo po sa PNP?
Hindi po agad-agad, sir. Dahil siyempre, nalaman po namin na yan siya, pulis siya. Para pong nung panahong yun ay hindi namin maintindihan kung saan namin agad ibubukas yung aming reklamo. Pero bago po namin sinabi sa PNP, sir, nag-file po kami ng complaint sa NBI Batangas, sir.
Bakit po sa NBI Batangas?
Dahil inisip po namin na baka mas mapapadali o mas makakatulong dahil ang isip nga po namin, kabaro siya ng mga pulis. Marami yung sasabihin ko na po yung naririnig ko sa iba na kabaro yan, baka may ganito, ganyan. Pero sinabi ko naman po noon sa kanila na may tiwala ho ako sa kanila dahil kailangan namin ng tulong nila para makita po namin ang aming anak.
Nung masabi niyo po sa PNP After sa NBI, nasabi niyo rin po sa PNP na karelasyon niya ng anak ko yan si Major De Castro.
Opo.
Kailan po yun?
Mga October pa rin po, sir, yun. Hindi pa po nalampas ang buwan ng October dahil simula naman po nung araw na hindi na namin siya makontak, dire-diretso na po ang paghahanap namin, sunod-sunod.
October. Okay, kaya nga po, nung masabi niyo po sa PNP na yung si Major De Castro ang boyfriend ng anak ko, that was in October po, sometime.
Opo. Mhm.
Nung masabi niyo po sa PNP, ano pong ginawa ng PNP?
Gumawa din naman po sila ng aksyon na hanapin.
Si Major.
Magkaroon ho ng hiningan ho nila kami ng mga salaysay kung paano masasabi na si De Castro ang kasama, ang boyfriend. Ayun ho, para hong doon na ho nagsimula yung aming pagbibigay ng salaysay sa kanila na ipinaliwanag namin sa kanila na noong umalis po si Kat, ay si De Castro po ang kikitain niya.
Ah, nasabi po sa inyo.
Sinabi po sa amin ng kaibigan niya, sir. Sinabi po.
Okay. So, yan po ba ay nasabi niyo sa NBI din?
Apo.
Okay.